Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Tuklasin natin ang makukulay at natatanging bahagi ng kulturang Pilipino mula sa mga tradisyong nagbubuklod sa pamilya at komunidad hanggang sa sining at musika na nagpapasigla sa ating mga puso. Sama-sama nating alamin kung paano hinuhubog ng kultura ang ating pagkakilanlan at araw-araw na buhay. Sa Pilipinas, mahalagang bahagi ng kultura ang mga paniniwala at tradisyon na nag-uugnay sa pamilya, komunidad at pananampalataya. Isa sa pinakapinapahalagahan ay ang pagdiriwang ng mga fiesta at Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay isang tradisyon na ginaganap tuwing December 16 hanggang 24 kung saan ang mga Pilipino ay nagdiriwang ng nobena ng misa bago sumikat ang araw bilang paghahanda sa Pasko. Nagsimula ito noong panahon ng mga Kastila upang mapadali para sa mga magsasaka na makadalo sa misa bago sila magtrabaho sa bukid. Kahit napakasakit gumising ng maaga, tinuturing itong biyaya at paraan ng pagtutulungan at kanlungan ng pananampalataya. Pagkatapos ng misa, karaniwang may panibagong selebrasyon na may mga masasarap na pagkain tulad ng bibingka at puto bumbong. Isa pang magandang halimbawa ng kultura ay ang harana o serenata. Ito ay tradisyon kung saan ang isang lalaki ay kumakanta sa labas ng bahay ng babaeng gusto niyang ligawan bilang pagpapakita ng respeto at pagmamahal, karaniwang gamit ang gitara. Ito ay nagpapakita ng kahinahunan at ganda ng paraan ng panliligaw sa kulturang Pilipino. Ang pamamanhikan naman ay isang mahalagang kaugalian kung saan pumupunta ang lalaki o ang pamilya niya sa bahay ng babae upang formal na hingin ang kanyang kamay para sa pag-asawa. Sa aktibidad na ito, nagkakasundo ang dalawang pamilya at nagpaplano para sa kasal. Ito ay simbolo ng paggalang hindi lang sa babae, kundi pati na rin sa pamilya nito. Sa araw-araw na buhay, makikita ang pagpapakita ng paggalang sa mas matatanda sa pamamagitan ng pagmamano. Ito ang pagkuha sa kamay ng nakatatanda at pagdapa nito sa noo bilang tanda ng paggalang at pagpapala. Ang mga tradisyong ito ay nagpapakita ng malalim na pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pamilya, pananampalataya at respeto sa kapwa. Patuloy itong binubuhay at ipinapasa mula henerasyon sa henerasyon dahil ito ang puso ng kulturang Pilipino. Sa Pilipinas, ang sining ng paghahabi ay isa sa mga pinakamatandang tradisyon na nagpapakita ng galing at kultura ng mga katutubo. Isa sa pinakakilalang halimbawa nito ay ang tinalak, isang tela na yari sa hibla ng abaka na hinahabi ng mga taga-T'boli sa Mindanao. Kilala ang tinalak sa mga makukulay at masining na disenyo na may malalim na kahulugan, kadalasang naglalarawan ng mga alamat, paniniwala at natural na tanawin. Ang paghahabi ng tinalak ay isang seremonyal na gawaing pambabae, may oras at pasensya na kinakailangan, kaya't itinuturing ito isang sagradong sining. Maliban sa tinalak, may iba pang katutubong tela tulad ng saligutgot na tradisyonal na inahabi ng ilang grupo sa Luzon gamit ang mga likas na materyales. Ang salitang saligutgot ay tumutukoy sa isang tradisyonal na disenyong pambatik o paghahabi na makikita sa ilang katutubong tela, lalo na sa mga grupo sa Luzon. Ayon sa ilang pananaliksik, ito ay isang uri ng disenyo o pattern na ginagamit sa pagguhit o pagprint sa tela, katulad ng teknik na batik kung saan ang mga hugis at linya ay may ibig sabihin at kahalagahan sa kultura ng mga taga-rehiyon. Ang mga telang ito ay simbolo ng kanilang entidad at kasaysayan, kadalasang nakakabit sa tradisyonal o pambahay na damit. Hindi rin mawawala sa kultura ng Pilipino ang mga tradisyonal na alahas na gawa sa perlas, ginto, at iba pang likas na materyales mula sa dagat at lupa. Kadalasang suot ito bilang pandekorasyon sa mga okasyon tulad ng kasal at fiesta. Ang mga alahas ay may mga detalye na nagpapakita ng kasaysayan at kadakilaan ng nagsusuot, ginagamit din upang ipakita ang kanilang kayamanan o katayuan sa lipunan. Ang sining ng paghahabi at paggawa ng alahas ay hindi lamang simpleng likhang sining, ito ay isang paraan na nagpapakita ng koneksyon sa kanilang pinagmulan, ng respeto sa kalikasan at pagpapanatili ng kanilang kultura para sa mga susunod na henerasyon. Sa kulturang Pilipino, may mga tradisyonal na kasuotan na nagpapakita ng ating pagka-Pilipino, lalo na sa mga formal na okasyon tulad ng kasal, selebrasyon at opisyal na pagtitipon. Para sa mga lalaki, ang pinakakilalang kasuotan ay ang Barong Tagalog. Ito ay isang manipis, pinaikling pang-itaas na damit na karaniwang gawa sa mga likas na tela tulad ng pinya o husi. Ang Barong Tagalog ay may mga masinsinang borda na nagpapakita ng sining at kultura ng Pilipinas. Mula pa noong panahon ng mga Kastila, ito ay naging simbolo ng pagkamakabayan at formalidad. Sa kasalukuyan, sinusuot ito sa mga okasyon tulad ng kasal, pagdiriwang ng pambansang araw at iba pang seremonya. Para naman sa mga babae, ang tradisyonal na kasuotan ay ang Baro't Saya o ang mas moderno at kilalang terno. Ang Baro't Saya ay binubuo ng isang maluwag at magaan na blusa na tinatawag na baro na may mga butterfly sleeves at isang mahaba at magandang palda na tinatawag na saya. Ang terno naman ay isang buong damit na may kakatuwang porma ng manggas na tinatawag na butterfly sleeves na nagbibigay ng eleganteng anyo.
Ang mga kasuotang ito ay sumisimbolo sa kagandahan, kahinhinan at dignidad ng mga Pilipina. Ginagamit ito sa mga formal na okasyon tulad ng kasal, mga pagtitipon at cultural events. Ang mga kasuotang ito ay hindi lamang damit kundi bahagi ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ipinapakita nito ang ating respeto sa kultura at tradisyon at patuloy na ipinagmamalaki mula henerasyon sa henerasyon. Ang musika at sayaw ay malalim na bahagi ng kultura ng Pilipinas. Sa bawat rehiyon, may kanya-kanyang tradisyonal at makulay na sayaw na nagpapakita ng kasaysayan, paniniwala at mga pang-araw-araw na gawain ng mga Pilipino. Isa sa pinakasikat at kilalang tradisyonal na sayaw ay ang Tinikling. Ang sayaw na ito ay nagpapakita ng husay at liksi ng mga mananayaw habang sila'y tumatalon at umiwas sa mga nagbubukas at nagsasara na kawayan na ginagamit bilang mga pangsasandal sa sayaw. Ang tinikling ay galing pa sa lalawigan ng Leyte at isinasalamin nito ang galaw ng isang ibong tikling na mabilis at marunong umiwas sa mga patibong ng mga magsasaka. Karaniwan itong sinasayaw sa tugtugin ng rondalya, isang grupong tumutugtog ng mga instrumentong may kwerdas tulad ng gitara at bandurya. Ang Karinyosa naman ay isang sayaw ng pag-ibig at panliligaw na ipinakilala ng mga Kastila noong panahon ng kolonyalismo. Ito ay ginaganap ng isang pares na lalaki at babae kung saan ang babae ay nagtatago sa likod ng kanyang pamaypay habang ang lalaki ay naglalandi gamit ang panyo. Ang sayaw ay puno ng lambing at paandar na nagpapakita ng tradisyonal na paraan ng panliligaw sa Pilipinas. Ang singkil ay isang tradisyonal na sayaw mula sa mga Maranao sa Mindanao. Ito ay isang epikong sayaw na hango sa alamat ng Ramayana, isang sinaunang kwentong Hindu. Ang mga mananayaw ay nagsusuot ng magagarbong kasuotan at gumagalaw ng maganda sa pagitan ng mga tumutunog na kawayan habang isinasagawa ang sayaw. Madalas itong ipakita sa mga espesyal na okasyon bilang pagpaparangal sa kultura ng mga Muslim na Pilipino. Bukod sa sayaw, mahalaga rin ang pag-awit ng mga katutubong kanta sa mga pagdiriwang at pagtitipon. Ang mga kantang ito ay naglalaman ng mga kwento tungkol sa buhay, pag-ibig, kalikasan at mga paniniwala ng iba't ibang pangkat etniko sa Pilipinas. Ang musika at sayaw ng Pilipinas ay mga makulay na salamin ng ating pagkakilanlan bilang isang bansa. Ipinapakita nila ang kasaysayan, sining at diwa ng mga Pilipino na patuloy na binubuhay at ipinagmamalaki.
Sa Pilipinas, namamayani ang isang diwa ng pagtutulungan at pagkakaisa na tinatawag na bayanihan. Ang bayanihan ay isang tradisyon at paraan ng pamumuhay kung saan nagtutulungan ang mga tao sa isang komunidad para sa isang mahalagang gawain tulad ng paglilipat ng bahay, pagtulong sa ani, o pag-ayos ng lugar pagkatapos ng kalamidad. Sa pamamagitan nito, naipapakita ng mga Pilipino ang kanilang malasakit at pagmamahal sa kapwa na nagbibigay lakas sa buong pamayanan. Nagpapatuloy ang bayanihan mula sa makalumang panahon hanggang ngayon na may modernong anyo sa pagtulong sa panahon ng bagyo, baha at iba pang pagsubok. Kasabay nito, isang mahalagang aspeto rin ng buhay panlipunan ng mga Pilipino ang pagkilala sa mga santo sa mga fiesta. Sa halos bawat bayan sa Pilipinas, may mga ipinagdiriwang na fiesta bilang pasasalamat at pag-alala sa patron santo ng lugar. Kasama dito ang mga prosesyon, misa at mga kasiyahan tulad ng sayawan at paligsahan. Ang fiesta ay nagbubuklod sa buong komunidad upang magsama-sama sa pagdiriwang ng kanilang pananampalataya at kultura. Ang panlipunang aspeto ng kultura ng Pilipinas ay pinaghalong impluwensya ng Kristyanismo at Islam. Bagamat karamihan ng mga Pilipino ay Kristiyano, partikular na Katoliko, sa mga rehiyon ng Mindanao at Sulu ay nanatili ang impluwensya ng Islam sa kanilang paniniwala, kultura at mga tradisyon. Ang dalawang relihiyon ay nagbibigay ng makulay at masiglang kulay sa panlipunang buhay ng bansa na nagreresulta sa isang natatanging pagkakaiba-iba at pagkakaisa sa kultura ng Pilipinas. Sa ganitong paraan, ang panlipunan at pamumuhay ng mga Pilipino ay hindi lamang nakabatay sa pagtutulungan at pananampalataya, kundi pati na rin sa paggalang at pag-aalaga sa mga tradisyon mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Pilipinas, makikita sa arkitektura ang malakas na impluwensya ng kasaysayan at kultura, lalo na noong panahon ng kolonyalismo. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa nito ay ang bahay na bato. Ang bahay na bato ay isang uri ng bahay na pinagsama ang katutubong disenyo ng bahay kubo at mga materyales mula sa mananakop na Kastila. Ang pangalan nito ay tumutukoy sa matibay nitong pundasyon na gawa sa bato o simento sa ibabang palapag, habang ang itaas na palapag ay gawa sa kahoy at may mga bentanang ginagamit ng kapis shell para sa liwanag at bentilasyon. Ang bahay na ito ay idinisenyo upang makayanan ang mainit na klima, mga bagyo at lindol sa bansa, kaya't napakaangkop nito sa kalikasang Pilipino. Madalas itong makikita sa mga lumang bayan tulad ng Vigan at Taal na itinuturing na mga pook sanggunian sa makasaysayang arkitektura. Bukod sa mga bahay, makikita rin ang makasaysayang simbahan na itinayo noong panahon ng mga Kastila bilang bahagi ng pagpapalaganap ng Kristyanismo. Kadalasang matatagpuan ang mga ito sa sentro ng bayan na may malaking plaza sa harap.
Ang mga simbahan ay gawa sa bato at may mga malalaking pintuan, matatayog na tore at makukulay na panloob. Sila ay sentro ng komunidad, hindi lang bilang lugar ng pagsamba, kundi bilang isang sagisag ng kultura at kasaysayan. Marami pang ibang makasaysayang istruktura tulad ng mga lumang gusali, kumbento at mga kuta na nagpapakita ng pinaghalong impluwensyang Kastila, Tsino at Pilipino. Ang mga ito ay nagsilbing mga pook ng pamahalaan, edukasyon at simbahan na pinagyayaman ang kasaysayan ng bansa. Ang arkitektura ng Pilipinas ay patunay ng isang mayamang kasaysayan at kultura na nagmumula sa pagtanggap at pagsasama ng iba't ibang impluwensya na hanggang ngayon ay patuloy na pinagyayaman at pinoprotektahan. Ang pagkain sa Pilipinas ay mayaman sa kasaysayan at impluwensya mula sa iba't ibang kultura, lalo na mula sa mga Tsino at ibang mangangalakal na dumating sa bansa noon pa man. Isa sa mga pinakakilala na impluwensya ng mga Tsino sa lutuing Pilipino ay ang pansit. Ang pansit ay isang putaheng gawa sa pansit noodles na madalas niluluto kasama ang iba't ibang sangkap tulad ng hipon, manok, baboy, gulay at iba pa. Ang salitang pansit ay hango sa Hokkien na ibig sabihin ay madaling lutuin o komportableng pagkain. Sa Pilipinas, maraming iba't ibang uri ng pansit ang makikita depende sa rehiyon tulad ng pansit Malabon, pansit Lucban at pansit Bihon. Isang talagang paborito ito sa mga handaan at espesyal na okasyon. Isa pang pagkaing minana mula sa mga Tsino ay ang siopao, isang uri ng steam bun na puno ng malinamnam na karne, kadalasan ay baboy. Ang siopao ay naging popular sa Pilipinas at karaniwang makikita sa mga tindahan at kainan bilang merienda o panghimagas. Katulad ng pansit, ipinakilala ito ng mga Tsino at inangkop ng mga Pilipino ayon sa sariling lasa. Bukod sa mga ito, marami pang ibang pagkain ang ipinakilala o naimpluwensyahan ng mga dayuhang mangangalakal tulad ng mga Kastila, Malay at iba pang bansa na nagresulta sa natatangi at masarap na lutuing Pilipino. Halimbawa ay ang lumpia na hango sa Chinese spring rolls at ang lechon na naimpluwensyahan ng mga Espanyol. Sa ganitong paraan, ang pagkain sa Pilipinas ay sumasalamin sa pinaghalong kulturang nagtatagpo sa bansa na patuloy na nagbibigay kasiyahan at pagkakaisa sa bawat hapagkainan. Sana ay nagustuhan at nadagdagan ang kaalaman ninyo tungkol sa ganda at lalim ng kulturang Pilipino. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam at ma-inspire. Ibahagi ang kaalaman na ito sa mga kaibigan at pamilya at patuloy nating ipagmalaki at pangalagaan ang mga tradisyon at kultura na tumatatak sa ating pagkatao. Hanggang sa muli mga kaibigan!